Na sabaw.
Aminado ang mga eksperto, darating ang panahon, hindi na natin malalaman kung A I-generated ang isang video.
Hmm, grabe. Siyempre yung pampaga. Napakasarap na sabaw guys at napakasustansya guys. So yan guys, ah, magandang gabi. Tayo magluluto na naman ngayon ng pinasarap na ulam. So ito ay magluluto tayo ng uh, sinigang sa miso na tilapia guys. So at ito yung ating, siyempre pangunahing panangkap, at ito yung ating uh, mga panrikado. So meron tayong mga talbos at sili, pangpanghang at uh, okra na nag-iisa. At siyempre hindi mawawala ang ating pansigang sa miso. So yan guys, so umpisa na natin uh, maggisa ng bawang, sibuyas at luya. So ilagay na lang natin ng mantika. So guys, so ito ilagay natin ating luya. So medyo matalsik lang to. At sabay natin tong bawang. So yan guys, ah, pag nag-brown na yung ating uh, bawang, lagay natin ang sibuyas. Yan guys, ah, pag medyo sunog-sunog na tong ating sibuyas at bawang, lagay natin tong kamatis. Yan, grabe. Uh, umuusok. Grabe talaga, oh. Yan, halu-haluin lang natin guys. So, yan guys, ah, pag uh, luto na yung ating uh, kamatis, so pwede nating ilagay itong ating uh, piniritong uh, tilapia guys. Yan, ganyan lang siya guys. Mabilisan lang siya. So yan, at lagyan natin ng konting asin at timplahan na natin. Okay na. So yan guys, so pag natimplahan natin ng asin at pampalasa, lagyan natin ng tubig. Uh, grabe, umuusok na naman. Then, takpan na natin. Antayin lang natin kumulo. So yan guys, uh, after kumulo, mga five minutes, so pwede na natin ilagay itong ating uh, pansigang sa miso guys. Ayan, so tinimpla na natin yan para saktong-sakto na yung ating panlasa. Buhos lang natin yan guys at syempre, para hindi maano agad. Ayan. Then after two minutes, pwede nating ilagay ang ating gulay. Okay na. So ayan guys, after two minutes, pwede nating ilagay itong <clears throat> siling haba para may sipa talaga yung ating uh, sabaw guys. At yan, pagsabay-sabay na natin itong okra. Dalawa, isang piraso lang. At syempre itong talong, yan. Grabe, talagang uh, mapapasarap talaga yung ating kain nito guys. At ang panghuli, itong talbos ng kamote na napakasustansya.
Mabilis lang naman maluto yung talong. Then, wag na nating tatakpan guys. So, para hindi siya ma-overcook. So, ayan guys, uh, luto na yung ating uh, sinigang sa miso na tilapia guys. Talagang uh, mapapasarap na naman ang kain natin ito. Ayan, grabe talaga. Umuusok pa guys. Talagang malamig pa naman ang panahon ngayon ay mapapahigop na naman tayo ng napakasarap na sabaw guys at napakasustansya guys. So ayan guys, grabe talagang mapapasarap ang higop ng sabaw natin ito guys. Let's go, let's eat. Grabe talaga. Napakalinamnam ng uh, ating uh, sinigang sa miso na tilapia guys. So habang uh, nanonood tayo ng balita guys.
Video in support of
Ooh. Ayan guys, so ready to eat na tong ating uh, sinigang sa miso na tilapia guys. So titikman na natin. So syempre una natin titikman yung napakasarap na sabaw.
Aminado ang mga eksperto, darating ang panahon, hindi na natin malalaman kung A I-generated ang isang video.
Hmm, grabe. Syempre yung pampaga.